3, 2, 1!
Hi mga ka-hearty! Get ready with me! Aatin nga pala ako ng birthday party. So ayan mga ka-hearty, gawin natin simple ang makeup for today. So dahil bata ang my birthday, kaya simple lang ang makeup. So kaibigan ko, yung anak niya ang my birthday. So kaya simple lang ang aking gagawin na makeup dahil 3 oras lang naman tapos na ang birthday party. 6 o'clock nga pala ang start ng party. So nag-prepare ako ng 3 o 3:30 kasi matagal akong mag-ayos, matagal din akong magbihis. So ayan, natapos ako ng 6:15. O diba, ang tagal. Grabe. Anyway, so papakita ko sa inyo ang final looks ko. Watch out! O diba, diba, diba? Ayan ang looks ko, final look. So anyway, aalis na ako. Ayan, on the way na ako dyan. Feeling ko, late ako. Tingin ko talaga late ako. So ayan, tingin ko talaga akala ko late ako. Pala, wala pa masyadong bisita.
Okay, everybody. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. One more time. Come here. All right.
So ayan mga ka-hearty, ang pagkain, Filipino food yan. Yummy, sarap talaga niyan ng mga pagkain yan. Luto yan ng aking mga kaibigan dito sa Malaysia. Sarap nila magluto, grabe.
Okay, parents also.
Kami na, puro gulay sa bahay.
May batang dumaan. <laughs>
Kaya tinan mo, papayat ng mga ano nila.
So yung mga ka-hearty, akala nila picture yan. Sabi ko video, kaya nakapost sila. Ayan o, oh, sige. Yung mga batang isip bata. <laughs> Huli yung mga nagtatapaw ng food, oh. Sharon! <laughs>